Introduce my biko to them. This way.
Hmm. What?
This way.
This way what?
How's my biko? <laughs> Hello guys, good morning, good morning, good morning. Happy Saturday. Ito nga po guys, meron akong naiwan na isang slice ng aking biko. At tinaning, tinanong ko yung asawa ko, masarap yung biko. Sabi niya masarap daw. <laughs> But anyway, good morning. Kakape tayo ngayon guys. Magluluto tayo ng breakfast natin ngayon dahil ay Saturday. Ang Saturday guys, yan lang po kami. Pag weekend, ngayon lang po kami magsama-sama sa pagkain kasi pag Monday to Friday talaga, talagang ano guys, talagang napaka-busy namin kaya hindi kami magkita-kita guys. Pag Monday to Friday, pag Saturday and Sunday, sa bahay lang po tayo. Kaya ngayon nagluluto tayo, nagawa ako ng salabat kay Mister dito po at saka uh, yung ano natin, yung breakfast natin for today's video. So ayan na guys, nagprepare kami ngayon. Pinari, pinamuted ko na lang po yung ang ano po, yung video ko no dito dahil po ay si Mister talagang mahilig pagpa-music guys. Hindi naman ano yung magpa-music. Ayun, magluluto tayo ng itlog. Itlog ang ating menu for today's video guys. Sa umagang umaga guys, kailangan meron tayong uh, at least six or seven eggs in the morning dahil kung isip-isipin, dalawa kay Mister, dalawa yung sa akin at saka dalawa yung sa anak ko. Kailangan kakain tayo ng egg sa weekend dahil pag sabi ko nga, pag weekdays, hindi kami makaluto ng ganito guys. Kaya puro trabaho dito guys sa Amerika, promise. So dito guys, magluluto tayo ng fried egg at saka pagkatapos natin magluto ng fried egg po dito. So ayan, ito malapit na po ang ating uh, fried egg. So nilagyan natin po ng salt at saka nilagyan natin po ng black pepper. Dahil ayan po talaga ang magka-combine na ating niluluto guys. Kailangan natin lagyan dito guys. Marunong ako magawa ng magluto-luto ng ano, magpa black pepper, black pepper dito. Pero noon hindi ako gumagamit ng black pepper, no? Kasi sa Pilipinas, kahit asin bitsin lang po ang ano natin guys. Sa Pilipinas, asin bitsin lang, tama na yun. Wala na yung mga black pepper na yun. Pagdating ko dito sa Amerika, na-introduce talaga ako dito sa black pepper na to. Ito, nagluluto din ako ng ano, ito eh, slime, eh, slice ham. Ito, iwan ko ba bakit kasi itong slice ham dito guys, kuminsan makikita mo may lastiko guys. Binabalot sila na may lastiko. Ganito ang pagtanggal ng lastiko guys. Nilagyan nila yung ano, yung lunch meat ito na lulutuin ko dahil eh, tingnan nyo guys, oh, sa gilid-gilid may lastiko guys. Ayan, tinatanggal natin yung lastiko na yan kasi baka makain na matchoke tayo dito sa lastiko na yan guys. Ang dami-dami, oh, tingnan mo ang daming lastiko niyan. Tapon mo yan guys. At saka guys, dito guys, nagtapusin uh, lang po natin yung pagluluto natin. Yung ha, madali lang to dahil pre-cook naman ito. Yun lang ang ano natin, yung Mostly protein tayo, wala naman akong ano. At saka nagluluto ako dito ng ano, malapit na oh. Ayan, naluluto na yung ating ham. Ano ito guys? Uh, lunch meat. Niluluto ko lang kasi hindi naman ginagamit ng anak ko. Kaya ilulutuin ko, makain natin ito sa umaga po. Ayan, nakaready na yung mga protein natin for today's video. Sa dito guys, mag ano tayo, maghanap tayo ng kapali, kapares nito po. Ito po ay kukuha tayo ng ano po, bread. Ang mga Amerikano guys, mahilig sa toast po, maha, mahilig sila sa mga bread. Kaya lutuan ko rin sila ng mga bread guys. Hindi mawala yung bread sa mga Amerikano guys dahil na sa atin po maano tayo sa bread. Pero yung sa kanila slice bread, ito toast mo lang. Mabuti na lang marami, malaki ang uh, ano ko dito guys. Ito yung uh, flat iron guys. Giganunin ko lang yan. Ilagay ko lang yan. Sandali lang yan. Maluluto na yan. Ang dali-dali lang yan. Kaya iyan, maluluto na yan. Sandali lang yan. Magkano lang yan. Buhay ng toast na yan. Sa, sa kanila yan na guys. Marunong talaga silang kumakain ng mga ganyan guys. Na mga toast-toast na yan. Hindi ko yan paborito yung ganito guys. Mabuti pa yung, Pilip yung Pilipinas na ano, yung tinapay sa Pilipinas. Masarap. Pero itong slice na ganyan sa kanila yan. Ha? Nilul- nagtiyaga lang ako magluluto kasi mahilig sila sa ganyan. Ako naman na itong tigluto. Eh mabuti na nga po nagluluto ako dahil yung anak niya pumunta dito. Nag dinala yung mga bata dito. Eh may mga pagkain na iwan na nakakain din siya guys. Kaya ayun, thank you sa pagpanood sa ating vlog for today's video. Ang magkuking-cooking tayo ng breakfast po. Thank you very much. Hanggang huli. Bye-bye. Ng mga baby nating mga baby langot. Ayan. Anong ginagawa po? Nay, may baby langot natin. Yung isa dito pa, natulog. Ayan. Ah, yan guys. Nagbibisit naman kami guys. Oy! Yan natin magbibisit-bibisit dito guys. Itong mga baby na yung mga baby, mga apo na to guys. Mga apo. Ay, ito guys. Ay, natutulog.